Dahil nga napapag-usapan at viral sa Twitter ang naging issue ni Janella Salvador noong mag-guest ito sa Its Showtime kung saan ay nagpro-promote ito ng kanyang concert at single na nahilingan naman ni Kim Chiu ng sampol pero hindi nagpaunlak ang singer-actress. Sa panig ni Karylle na isa ding host ng nasabing show ay tila may himig na pagtatanggol si Karylle kay Janella. Tingnan natin ang kanyang paliwanag.
Sa pagkikita ni Mo Twister at Karylle, ay nausisa ng una ang tungkol sa issue nina Janella, Kim at Vice. Sagot naman ni Karylle, hindi naman daw issue yon. Anya, it's just that Janella is not feeling so well, and she's preparing for her big concert, and she's doing movie press, siguro she's not able to really rest and recover properly, so we just asked her to do sample, sample, but she wasn't ready for it cause, obviously, she wants to be on tip-top shape for her concert, so, yeah, yeah, it was like a little moment that, you know, parang maybe to some people online, it meant something, but, you know, she just really couldn't sing at that moment. Pinanood din ng dalawa ang video clip ng interaction nina Kim, Janella at Vice na may kasamang punchline ni Vice, medyo paos sila, kayo na lang. At kaya daw pala, nasabi ni Janella na kayo na lang, ay dahil sa umpisa ng show ay kinakanta ni Kim at Ann yung kantang Gusto Ko Nang Bumitaw at nakita ni Janella yon, kaya nakapagsalita ito ng kayo na lang na sa ibang netizens iba ang pagkakaintindi sa paos ako kayo na lang. So there folks, yan naman pala ang pangyayari.